Nagsampa ng nineteen counts ng reklamong cyber libel ang aktor at T V host na si Vic Sotto laban sa direktor ng pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma na si Darryl Yap. Sa gitna niyan, iginiit ni Yap na lahat ng detalye sa pelikula ay nakadokumento at hindi gawa-gawa para makapanira. Balitang hatid ni Bernadette Reyes.
Personal na nagtungo ang aktor at T V host na si Vic Sotto sa Office of the City Prosecutor ng Muntinlupa upang maghain ng nineteen counts ng cyber libel. Ang kanyang inireklamo ang direktor ng kontrobersyal na pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma na si Darryl Yap. Kasama ni Sotto ang kanyang may bahay na si Pauleen Luna.
Walang kumonsulta, walang nagpaalam. Um, so walang consent. I just trust in the in our justice system. Uh, ako'y uh, laban sa mga irresponsableng uh, tao, lalo na pagdating sa social media.
Si Pepsi Paloma ay isang aktres noong dekada otsenta na nagreklamo noon ng panggagahasa. Kamakailan, inilabas ni Yap ang trailer ng kontrobersyal na pelikula kung saan binanggit ang pangalan ni Sotto kaugnay ng kaso. Kalakip ng reklamo ang civil damages o paghingi ng danyos na katumbas ng twenty million pesos. Bago ang paghahain ng reklamong cyber libel, nauna na naghain si Sotto ng petisyon para sa writ of habeas data. Dito ay itinanggi niya ang lumabas na aligasyon sa pelikula na isa siya sa mga gumahasa umano kay Paloma. Labag daw sa Data Privacy Act ang ginawa ni Yap na pagproseso sa kanyang sensitive personal information. Dahil inamin daw ni Yap na ang kanyang pelikula ay tungkol sa rape case na inihain ni Paloma laban kay Sotto. Sabi ni Sotto, sinadya raw ni Yap na hindi isama sa mga teaser ng pelikula ang impormasyon na na-dismiss na noon pa ang naturang kaso. Mula rin daw nang lumabas ang teaser ng pelikula, nakatanggap na raw siya, kanyang asawa at anak ng mga banta. Lumabas na ang order ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh five kaugnay ng hinaing writ of habeas data ni Sotto kung saan hinihiling niya na ipatigil ang pagpapalabas ng anumang videong lumalabag sa kanyang privacy, kabilang na ang teaser ng pelikula. Ang interpretasyon dito ng abogado ni Sotto,
Ibig sabihin ay tigilan po muna natin ang pagpo-post, pag-share ng mga bagay na ito hanggang sa ito ay mapag-usapan sa hukuman.
sa utos ng Muntinlupa R T C Branch two oh five, inatasan si Darryl Yap na mag-submit ng verified return kaugnay sa writ of habeas data sa loob ng limang araw. Ipinatatawag din siya sa summary hearing sa susunod na Miyerkules, January fifteen. Sa pagdinig na yan, bibigyan ng pagkakataon ng parehong panig na maglatag ng ebidensya kaugnay sa petisyon.
Sa isang pahayag, sinabi naman ni Yap na hindi pa niya natatanggap ang kopya ng reklamo ni Sotto. Pero anya, lahat daw ng material na kanyang inilalabas ay nakadokumento at hindi gawa-gawa para makapanira. Hindi rin daw niya pinepersonal si Sotto. Naglalahad lang daw siya na nangyari at naisa publiko ito noon. Malaya naman daw na magsampa ng kaso ang sinuman gaya raw ng sinampang rape case noon ni Paloma. Nakasaad din sa teaser na inurong ang kaso at hindi raw siya nagkulang. Si Pepsi Paloma ay sumakabilang buhay noong taong nineteen eighty-five. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga mare at pare, sa Lunes na mapapanood ang G M A Prime Series na My Ilonggo Girl na produce ng G M A Public Affairs. Dinagyang vibes ang paandar sa MediaCon sa pagpapakilala ng cast. Present doon sina Richard Quan, Andrea Del Rosario, Empoy, Arra San Agustin, at Lian Valentin. Pati sina Vince Maristela, Gio Mana, Teresa Loyzaga, Arlene Muhlach, Michael Sager, and of course, our Ilonggo Girl at star of the new gen, Jillian Ward. Full support din si G M A Public Affairs First, First Vice President Nessa Valdellon, Public Affairs Vice President Arlene Carnay, Vice President for Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz, at iba pang opisyal ng G M A Network. Chika ni Jillian sa inyong kumare, ine-explore niya ang kanyang capabilities sa pagiging aktres. Matutunghayan natin yan sa dual role ni Jillian sa My Ilonggo Girl.
Sobrang bago po ang lahat. Uh, firstly, meron po akong character dito na suplada. Yung isa ko naman character, Ilonggang-Ilongga po siya. So, nagsasalita siya ng Hiligaynon. Nagluluto siya. Eh, hindi po ako magaling magluto so far. Tapos, may mga rom-com din po na eksena.
Bumaba ang presyo ng ilang bilihin sa mga pamilihan gaya ng kamatis, habang nakaamba naman ang taas presyo sa ilang bilihin gaya ng canned goods, kape at gatas. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Raffy, good news dahil sa monitoring ng D T I at D A ngayong araw ay bumaba ang presyo ng ibang mga bilihin gaya na lamang ng kamatis na kamakailan ay umabot hanggang three hundred sixty pesos kada kilo. Pero may dapat paghandaan ng mga mamimili dahil may nakaambang taas presyo sa ilang pangunahing bilihin.
Sa price monitoring ng D T I at D A ngayong araw, kapansin-pansin ang malaking pagbaba ng presyo ng kamatis. Dito sa Murphy Market, kung saan two hundred eighty pesos pa ang kilo noong Miyerkules, one hundred ninety pesos na lang ngayon. May binibenta na rin ditong sulit rice sa halagang thirty-six pesos kada kilo. Ito yung one hundred percent broken rice na mas murang alternatibo para sa mga mamimili. Formal itong ilulunsad sa mga susunod na linggo. Bukod dito, patuloy din na makakabili ng Rice for All sa halagang forty pesos kada kilo. Pero nakaamba ang taas presyo ng ilang bilihin gaya ng canned goods, kape, gatas, noodles at bottled water. Ngayong buwan, magpupulong ang D T I at mga manufacturers para pag-usapan ito. Sinisiguro naman ng D T I na hindi lalagpas sa five percent ang papayagang taas presyo para hindi gaano makaapekto sa mga mamimili. Hanggat maaari ay makikiusap rin daw sila na hindi muna magtaas ng presyo. Samantala, Raffy, sa darating na January twenty ay patutupad na ang fifty-eight pesos na maximum suggested retail price sa mga imported na bigas. Ibig sabihin, hindi na dapat lalampas dito ang presyo ng mga imported na bigas maliban na lamang sa ibang mga klase ng bigas gaya ng Japanese rice, brown rice at malagkit. Raffy?
Salamat, Bernadette Reyes.
Chika sa K-pop! Sino ang K-pop global star na magkakaroon ng world tour sa bansa? Yan ay walang iba kundi si B T S member J-Hope. Sa February twenty-eight ang kick-off ng Hope on the Stage Tour na magsisimula sa Seoul, South Korea. Batay sa announcement ng Big Hit Music, sa April twelve at thirteen, nakatakda ang tour ni J-Hope sa M O A. May tour din si J-Hope sa Amerika at ilang lugar pa sa Asia. Last October seventeen nang matapos ni J-Hope ang mandatory military enlistment.